Hello mga boss, ayan mga boss, pumunta kami ng palengke. Ito, napakamura yung mga bilihin dito ng isda mga boss. Ayan, samahan nyo kami mga boss at uh, pupunta kami yan dito mga boss. Ayan mga isda mga boss, oh. Hindi dito kilo-kilo yung mga isda mga boss. Ayan mga boss, samahan nyo kami. At uh, dito mga boss, uh, alas singko na to ng hapon dito mga boss sa amin. At uh, ngayon mga boss, nagkakape-kape muna ako dyan mga boss. At, uh, at saka nagwalis na rin ako dyan mga boss kasi maraming mga dahon na nasa harapan namin. Kaya nagwalis muna ako dyan mga boss at uh, nag na, nag-iisip kami na magpunta ako ng palengke. Ayan mga boss, at uh, samahan nyo kami mga boss. Uh, napakamura yung mga isda doon sa talipapa mga boss, sa, sa gilid lang ng, ng dagat mga boss. Uh, hindi dito kilo-kilo yung mga bilihin mga boss. Uh, dito mga balot-balot saka piraso-piraso ang pagbinta dito mga boss. Tingnan nyo mga boss at uh, pupunta kami dyan sa mga bibilihan ng mga isda mga boss, sa tabing dagat lang yun mga boss. Saka saka mga rekado mga boss. Ayan mga boss, uh, natapos na ako dyan ng pagwawalis-walis ko ng mga boss at uh, nagligpit na ako dyan at magkuha ng gamit ko at maalis na ako dyan mga boss at uh, pupunta na tayo ng palengke ay ng talipapa o dun sa tabing dagat. Samahan nyo ako mga boss at uh, sama pupunta tayo. Ayan mga boss, muntik pa ako na dito natumba yung motor, muntik pa dito nasira yung motor. Hindi pa naman sa akin ito. Kaya mga boss, at tara na, samahan nyo ako mga boss at aalis na tayo mga boss. Ayan. Ayan ang mga boss, habang nagbiyahe kami dito mga boss at uh, nagbibideo ako sa kalsada mga boss. Ganito yung daanan namin mga boss. Malapit lang naman ito mga boss. Mga uh, isang kilometro lang ito mga boss, makarating na kami sa palengke. Ayan mga boss, oh, yung mga palengke nila dito sa tabing kalsada. Tingnan niyo mga boss at uh, ayan, baka may nakita kayo dyan mga kilala niyo mga boss. Ayan mga boss, ito yung mga palengke nila mga boss. Babalik kami dyan mamaya, magbili kami ng mga rekado. Ayan mga boss, ito yung dagat dito mga boss. Ayan oh. Uh, pa alas singko na to dito ng hapon. Ganyan ang may, may araw pa. Ay, alas sais na nga yata ito. Ayan mga boss, at uh, unang tagpo namin, nakakita kami agad ng nag, na nagatinda ng mga tulingan. Ayan, one fifty lang yan na boss, ang mga boss, ang isang piraso. Napakamura lang dito. Piraso-piraso yung bintahan dito, hindi kinilo. Ayan mga boss, umura lang. Nakabili kami dito mga boss sa alagang two fifty o dalawang piraso na mga boss. Tingnan niyo mga boss, oh, ang lalaki pa. Ayan mga tulingan, saka yellow pin. Yellow pin yung nabili namin dito mga boss. Meron din dito na mga mga isdang bato. Marami yan dito mga boss. Ayan mga boss, uh, ngayon pinipili na nila yung bibili namin. Pero nagpili talaga ako dyan mga boss kasi parang malambot pa yung binigay nila sa amin. Kaya nagkuha ako dyan ng yung parang matigas. Kaya dapat hindi tayo maisahan kasi minsan ang nilalagay nila dyan mga boss yung luma na na isda. Kaya nagkuha kami ulit sa iskis. At nakapili na ako dyan mga boss. Ayan, dalawang piraso nakuha namin dyan mga boss. Yellow pin yan mga boss.
Ayan na mga boss, nagpa-video pa at nagpa-picture pa sa akin mga boss. Ayan oh. Nakabili na kami two hundred fifty yan, dalawang piraso na mga boss. Napakamura, di ba? Malalaki pa. At uh, bumalik na kami mga boss at uh, dumaan muna kami sa paling eh, sa palengke. At bumili kami ng mga rekado dyan mga boss. Dito mga boss, yan may nagbarbecue pa. Dito mga boss, hindi dito kilo-kilo, kundi piraso-piraso. Ayan ang mga sibuyas. Uh, iyan, uh, luya nila sampung piso, uh, twenty pesos yung, ayan may mga talong, ampalaya. Yan fifty pesos yung ang, ang talong nila mga boss. Paminta, yung kalamansi, sili, five pesos. Ito yung itlog nila dito mga boss, thirteen. thirteen pesos yan ang isang piraso. Yan, nagbumili na rin kami, mga ganyan yung mga binili namin dyan sa palengke mga boss. At saka suka, toyo. Bumili na kami para hindi na kami sa sunod na linggo na naman kami magbili. At nakakita ko ng udong kasi ito paborito ko to nung bata pa ako. Kaya bumili kami ng udong dyan mga boss. At saka yun na, nagbayaran na kami mga boss at uh, mang nabili namin mga four hundred eighty. Kaya binag, nagkuha ko ng five hundred dyan mga boss sa wallet ko at uh, magbayad na kami mga boss. May sukli pa kami ng twenty pesos. Nagbigay ako ng five hundred dyan mga boss. Ayan. At uh, sinusuklian na kayo ni tatay, uh, ni, ni ama. Ayan mga boss, at uh, nakabili na kami. At uh, nagkukwin, nagbigayan pa ng sukli. At uh, babalik na kami mga boss. At uh, ayan na mga boss, at uh, pagpapaalam na ako dito at mag magmumotor na kami mga boss. Ayan ang mga palengke nila mga boss. At dito mga boss, nakarating na rin kami. Uh, nakarating na rin kami dyan. At dito na lang mga boss. Maraming salamat. Like and share and comment na lang mga boss. Thank you. God bless. Mga